Ganito lang sana sa Pilipinas na bawat puno ng kahoy ay mayroong hose. Hindi mamat- mamamatay yung mga kahoy doon. Pakita ko sa inyo dito yung mga puno na may mga hose ng tubig. Ah, sunod naman. Ganda ng view, guys. Ah. Ayun. May hose din siya na tubig. Next. Sinasadya kasi nila dito na ano, lagyan talaga ng hose ng tubig. Ah. Ganyan nila kamahal ang mga puno dito. Oh, may hose. Oh, mayroon ding hose ng tubig. Oh, mayroon din siyang hose. Lahat ng puno dito, mayroong ano, mayroong hose ng tubig. Oh. Ayan, mayroon. Mayroon. Pakita ko sa inyo yung malalaking puno. Tingnan natin kung mayroon ba siyang hose ng tubig. Okay. Ito, mga malalaking puno dito. Ayan oh, mayroon. Ayan oh, mayroong hose ng tubig. Kahit malaki na siya ang puno. Tingnan natin itong isa. Ayan, mayroon din. Malaki na rin ang puno niya. Ito mayroon din. Diba? Sana ganito sa Pilipinas. Kasi kahit pa paano ang puno, makapagbigay po siya ng malamig na hangin. Fresh. Oh, may hose din. Oh, ito, may hose din siya, oh.
Lahat ng puno ng kahoy mayroong hose. Ayan. Kung ganito lang sana sa Pilipinas na bawat puno ng kahoy ay mayroong hose, hindi mamat- mamamatay yung mga kahoy doon sa atin. Tsaka, iba doon, pinuputol yung mga kahoy doon. Ewan ko bakit hindi nila mahal ang kahoy. Sa lahat, sa lahat ng nanonood sa aking video, thank you. Bye-bye.